Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Mas malalim ang pinakanakatagong mga kasalanan ng mga lungsod na ito, na higit pa sa karaniwang binabanggit, upang maunawaan ang tunay na dahilan ng banal na poot. Kasaysayan. Panimula. Ang Sodoma at Gomorra ay binanggit sa Bibliya bilang mga lungsod na winasak ng Diyos dahil sa kanilang mga kasalanan. Ang kwentong ito, na matatagpuan sa Genesis labing walo at labing siyam, ay madalas na naalala para sa kasalanan ng sexual na imoralidad. Gayunman, ipinahihiwatig ng Bibliya at ng iba pang sinaunang mga teksto na may iba pang malubhang kasalanan na humantong sa kanilang pagkapuksa. Ang konteksto ng Sodoma at Gomorra. Ang mga lungsod ng Sodoma at Gomorra ay matatagpuan sa kapatagan ng Jordan, isang maunlad at mayamang rehiyon. Si Lot, na pamangkin ni Abraham, ay piniling manirahan sa Sodoma dahil sa material na mga pakinabang nito. Ngunit ang kaunlaran na ito ay hindi sinamahan ng katuwiran o kabanalan. Karamihan sa mga nakatagong kasalanan. Isa, kayabangan at kayabangan. Sa Ezekiel labing-anim na oras apatnapu't siyam minuto negatibo limampu, inihayag ng Diyos na ang kasalanan ng Sodoma ay mas malalim kaysa sa sexual na imoralidad. Sinabi ng propeta, "Narito, ito ang kasamaan ng iyong kapatid na babae na Sodoma, kapalaluan, kasaganaan ng tinapay, masaganang katahimikan ay mayroon siya at ang kanyang mga anak na babae, ngunit hindi niya tinulungan ang dukha at nangangailangan. Inalis sila roon nang makita ko ito." Ang kapalaluan at pagmamataas ang nagbunsod sa mga naninirahan sa pagkaligaw sa landas ng Diyos at hamakin ang mga nangangailangan. Dalawa, kapabayaan ng mga dukha. Ang Sodoma ay isang mayamang lungsod, ngunit ang kayamanan ay hindi ibinahagi sa mahihirap at nangangailangan. Ang kawalan ng habag at kawalan ng hustisya sa lipunan ay hinatulan ng Diyos. Ang mga naninirahan ay kilala sa kanilang kalupitan at pagkamakasarili, na sumasalungat sa mga prinsipyo ng pagmamahal at pangangalaga sa iba. Tatlo, kawalang katarungan at karahasan.
Sa Genesis labinsyam, nang bisitahin ng mga anghel si Lot, ang karahasan ng mga naninirahan sa Sodoma ay naging maliwanag. Tinatangka nilang halayin ang mga bisita, na nagpapakita ng kabuuang kawalan ng paggalang sa dignidad ng tao at mabuting pakikitungo. Ang karahasan at kawalang-galang na ito sa mga dayuhan ay sumasalamin sa moral na katiwalian ng lungsod. Apat. Laganap na korupsyon. Ang katiwalian sa Sodoma at Gomorra ay napakalalim anupat wala kahit sampung matuwid na tao sa lungsod, gaya ng sinubukan ni Abraham na mga tuwiran sa Diyos. Ang moral at espiritual na katiwalian na ito ay umabot sa lahat ng antas ng lipunan, na ginagawa itong di nalulunasan na kasamaan. Ang puot ng Diyos at pagkawasak. Nagpasya ang Diyos na wasakin ang Sodoma at Gomorra dahil sa mga kasalanang ito na malalim ang ugat. Si Abraham ay namagitan para sa kanila, na nagtatanong kung ang Diyos ay magliligtas sa lungsod kung mayroong limampung matuwid na tao sa loob nito, at ang Diyos ay sumang-ayon. Ipinagpatuloy ni Abraham na bawasan ang bilang hanggang umabot ito sa sampu, ngunit kahit sampung matuwid na tao ay hindi natagpuan. Konklusyon. Ang kwento ng Sodoma at Gomorra ay nagsisilbing makapangyarihang paalala ng mga panganib ng pagmamataas, kapabayaan ng mga nangangailangan, kawalan ng katarungan, at katiwalian sa moral. Ang pagkawasak ng mga lungsod na ito ay hindi lamang dahil sa sexual na imoralidad, kundi isang hanay ng mga kasalanan na kinabibilangan ng kawalan ng habag, pagmamataas, at karahasan. Ang biblikal na salaysay na ito ay tumatawag sa atin na pagnilayan ang ating sariling buhay at lipunan, na naghahanap ng katarungan, pagpapakumbaba, at pagmamahal sa iba.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.